Gumaganda na yung dahon at uh, binabantayan ko kasi ang kalaban po natin dito yung si Kongkong ang nag uh... Kong, legit ba ito? Ha? Buhay pa oh. Saan kaya galing ito? Yan na, isang maulang araw na naman. Magandang buhay. Sumisilip-silip, aarangkada, silip, arangkada. Ano ang ginagawa ni Kongkong? Busy-busy. Ayan. Ah. Ah.
Hindi, bulong mo.
Ayan, lalagyan po ng dalawang uh... anong kailangan niya? Dahon? Ang dahon ang kailangan mo, John? Ah, mukhang may nararamdaman ka.
Nabigin lang, dadalhin daw sa Saudi.
Ah, sa Saudi. Sambong. Ayan, ito. Ah, lalagyan ni Junjun muna ng mga bakal bago lagyan ng another ano, another net. Ah, yung net i-extend na dito, di ba? So okay na tong nandito. Ah, lalagay lang naman natin is orchids din naman. Eh, ayun lang mga farmer, medyo yung top cut natin alanganin ah. Kandamatay ata ah. Pangit din pala ang top cut. Mura nga, eight hundred ilang piraso. Pero ayan, medyo may ano, ayan ah, ito na yung good sign. Uh, uh, tingnan na lang natin kung saan tayo papalarin. Tapos may darating pala akong ah, pwede tayo maglagay din dito. Dendro. Yung kaya sa araw na orchids din. May darating po tayong driftwood. Ayun, nahulog to ah. Driftwood mga ka-farmer, yung uh, may ano na, may stand. So ayun po ang pangit naman pala to. Pagka mabigat talagang bumibigay. Sana mabuhay itong mga nilagay ko ah. So ayan. Ay mag-iikot na naman at uh, yung gulay natin mahangin ah. Ito may mga nakabaon na dito na fish amino, ana fish uh, mga hasang. Ayan. Tapos yung pig's blood naman doon, nag-ano din si Kongkong pag uh, may katay nilalagay niya. So ito na yung ating uh, makopa. Yun yung Ano natin ito mo, hindi pa natatanim yung doon sa kinaan. Dapat maitanim na yun ah. Tapos nakapaglagay na pala tayo ng ayungin mga farmer ulit. Panoorin niyo po yung ating uh, vlog sa kabilang channel. Meron na po tayong ayungin at red tilapia. So pwede naman silang magsama. They are they are uh, ano, magkakaibigan. <laughs> Tapos sa uh, ano ba tawag dito? Ang ulang parating na rin naman po. So tatlo sila ngayon. Gusto ko magdagdag ng cast. Baka makabili din po tayo ng bangus. Lagay tayo kahit isang libo. So para at least iba-iba po yung makikita natin dito. Bahala na. Yan. Sana makasurvive. Marami po malalaki. Mas malalaki ang uh, ayungin na dumating ngayon. So ito makapal na oh. Shoutout pala kay uh, Pastor Tani de Jesus. Ayan. Oh, ito yung sinasabi ko mga farmer. O tingnan nyo oh. Pagka medyo ano talaga, hindi ko ito ito maganda pagkaka nabali. Ito bali din oh. Tingnan nyo oh. Bali. Ayun yung sinasabi ko. Bali siya. Wala na, may yun na eh. Ayan oh, bali oh. Wala na yan. Oh. Ayun, bali din. Yun ang haha. Kailangan natin ah ayusin. Dami na bali. Yan po yung problema ni uh, radish. So ito naman ating uh, pag-ikot-ikot tayo. Ay, medyo umuulan eh. Medyo umuulan po. Ito libangan talaga mga farmer. Sabi ko nga eh. Oh. Uminit kahapon. Titingnan natin to kung magi-green. Kasi alam nyo sa halaman, malaking factor yung kulay ng dahon. Pagka nagdilaw, may sign. Ibig sabihin, humihingi siya ng saklolo. Diba? Pag green siya, ibig sabihin, okay siya. Ito po yung pechay natin. Medyo makapal, pero gumaganda na yung dahon at uh, binabantayan ko. Kasi, ang kalaban po natin dito, yung uod. Siyempre, dahon ang kakainin natin dito. So, uod ang binabantayan natin dahil ito po ay matakaw sa matakaw ang mga uod dito sa pechay. Hopefully ay uh, Pagka luma- tumaas-taas pa po yan, magdadagdag naman tayo ng ano, lupa. Ayan o, tingnan nyo. Marami to. Siksikan sila. Pero okay lang. Tingnan natin, pwede tayong mag-tining. Kagaya niya, kung let's say ito, tining. Oh, ayan mga farmer. Oh, titining tayo. Tanggalin mo yung mga hatingin yung mga weak. Diba? So, ganyan, oh. Tining ka. Oh. Tapos, uh, ayan, maganda dalawang kamay. Mahirap lang kasing i-demo ng iisang kamay lang. So, yun po yung gagawin natin. Tapos, ito na yung kangkong. Yung kangkong naman, walang problema yan. Ayos yan. At nag-spray tayo ng fish amino acid kahapon. Maganda nga sana kung every three days makapag-spray tayo. Tapos, uh, tingnan natin yung magiging resulta na nagbibigay tayo ng uh, pataba through foliar fertilizer kung uh, magiging maganda. So ito mukhang uh, kailangan natin uh, palitan. Baka puro na lang ilagay natin dito mustasa at pechay or bok choy. Yung bok choy mukhang alanganin pa. Ayan o, ito na yung mga mustasa natin. Ito mas makapal to. Pwede naman tayo magbawas kung gusto natin. Ito mas makapal din.
Isa ata ko walang tanim.
Ha?
Yung isa po ata walang tanim.
Oo, nadali. So ito naman ay kangkong, mas makapal naman po yan. Ayan o, mas makapal na kangkong. So yan po yung update natin. At uh, doon sa kabila, pupunta rin tayo kahit may mga putik-putik. Yung talbos ng kamote natin doon. Tapos yung nyog natin, kailangan na naman natin lagyan niya ng uh, magnum siguro. Dahil yan po ay uh, sa bagay meron tayong Furadan na ininagay sa medyo matagal naman ng effect nun. Ayan mga farmer. Ayan, titingnan natin kung may darating tayong orchids ngayon dahil may nag-send na po nung isang araw. So pangalawang araw ngayon, baka may dumating na. At uh, baka dumating din po ngayon. Papabook niya na daw yung ating nabiling stand. So yun po yung ating uh, mga hinihintay. At yung avocado natin, ayan na po, oh, has. Napakalalaking dahon ng has. <laughs> Ayan, may mga nag ano na. So ano tayo? Uh, waiting lang. Sabi ko nga eh, I'm enjoying every bit. Dahil uh, ang farming po is a journey. Hindi po yan masasayahan ka lang pagka nagbunga na. Dapat nag-i-enjoy ka, nagfe-fertilizer, nagdidilig, nag, uh, alam nyo na, nag, uh, medyo kina, hindi kinaya ang init. Ano ba to? What's wrong with you? Natalsikan ka ba nung nag-welding? Siguro. So, ayan. Pwede. Pwede pong natalsikan siya.
Nung nag, uh, ah, yung pwede din yung nag-grinder, ano. So, okay lang yan. Ikaw naman, masyado ka. Ah, yan, yung mga ganito, dapat nag-i-enjoy kayo. Ayan, oh. Yung damo-damo na yan, nakayuko ka. Pwede na yan. Yan mga ka-farmer. Oh, tanggal-tanggal lang. Uh-huh. Marami palang damo ha. Kung natutukan ko lang, eh, marami pala. Aha. Marami. Oh. So, kung, kung gusto natin dagdagan pa ng uh, ito, ng mga nabali din ng uh, ulan. Matindi din po kasi yung yung patak ng ulan, nababali din sila. Kaya kailangan din natin talagang ano, kagaya nito, medyo hirap sa ugat yan. Medyo mm, mm, kanang umarte dyan, nilubog na kita. Oh, maraming damo ah. Marami. Mga farmer, maraming damo. Ayan. Enjoy, enjoy lang tayo sa paghahalaman. Pangarap ko talaga ito mga ka-farmer at uh, natupad naman. Diba? Ay, hindi naman maselan ng kangkong. Oh, tingnan nyo oh. Nakaano lang siya. Oh, oh, diba? Ba, maraming damo pag tinutukan mo. Pagka naandun ka, parang wala. Hmm. Marami. Hmm. Yung mga anuhin natin. Ganda, maganda yung kangkong natin na to. Ah. Ayan. Merong mga natanggal. Pero ito, kagaya nito, lulubog lang natin yan. Hopefully, mm, makasurvive. Shopee lang mga farmer, halos lahat naman ng buto na mga kailangan ninyo. Mga buto. Eh, nasa Shopee naman. Kaya, ayun. Sabi nga nung nagdi-deliver, ka-farmer, sabi niya, sir, sabi niya yung uh, ano, minsan il- sa San Juan Banyo pa lang, sabi niya, ilang purok lang yung hawak ko. Kasi sabi niya, ah, dami talagang parcel. Sabi ko, baryo pa lang yan ha, isang baryo. Minsan tatlo daw silang nagdi-deliver. Kasi loaded. Sabi ko, grabe talaga yung mga tao ngayon. Puro na lang nakadepende online. So, si Jack Ma talagang advance. Advance po ang isip ni Jack Ma. Diba yung kanya eh, diba Alibaba.
Amazon. Sino ba naka ano ng Amazon? Ah. Ayan, mayroon talaga. Marami ah. Natutukan mo. Ang dami oh. Kakasayahan na naman sila. Kumain po kasi kami kahapon sa labas. Eh, si Kongkong ata lang ang wala. Ah. Uh, alam. Titingnan natin to kung kailangan natin magtining. Hihintay kasi ako ng sinag ng araw, yung sikat ng araw. Pagka naarawan po sila, doon natin makikita. Kasi they need sunlight talaga. Lalo na yung mga green leafy vegetable. Water and sunlight and fertilizer ang kailangan po nila. So far okay naman yung dahon. Ito medyo dilaw ng kaunti. Yun, parang okay naman. So, yan ang ating aabangan. Radish, medyo dami na bali. Kasi hahaba siya ng hahaba eh. Kasi yung ano niya po, problema niya, yung patak nga ng ulan, lalo na pag lumalaki na ang dahon. Ayan. Dahon naman napapakinabangan dating sa radish. Ito nakakapanghinayang talaga yung bunga niya. Pero mas maganda po maliit pa lang, tanggalin nyo na. Di kasi ako nakapagtanggal talaga. Di ko po naikutan yan. Pero ayun, maganda matanggal. Talbos ng kamote. Pwede na tayo mag-harvest in a few days. Few days, meron na tayo ma makukuha uli. At napakagaganda. Ayan o. Si mama kaya gusto nito. Bigyan din natin. Kina ate. Ayan, papalinis natin to kay Kongkong pala. Ito. Yung mga damong ito. Uh, dadagdagan natin ng talbos ng kamote kung just in case na kailangan din. Kasi paano kaya? Maganda sana yung paakyat na ganyan, ano? Malagyan din natin ng kamote. Pwede. 'Di ba? Mga naiisip natin.
The more sabitan, the more isasabit. Patay na naman tayo nito. <laughs> Ay, hindi mo na inano dyan, ano? Ha? Alambre na lang.
Tinali ko na lang.
Oo, pwede naman. Ayun. Ayos. Grabe yung ulan na mahaba, no?
Hmm?
Eh, sumusundot-sundot pa rin. Swerte talaga ang Arayat. Lalo na yung sa atin, ano? Grabe, ang daming, walang pinili yung ano na yun, ha? Mayaman, mahirap, maliit, malaking bahay.
Sa Candaba, hindi
Wala, walang pinili. Talagang ano. Nawala kasi yung mga daanan ng tubig eh. Yung minsan, yung mga daanan ng tubig yun, papuntang ilog, papuntang, minsan nasarahan na. Tina-, tinambakan na, ginawang kung ano-ano, subdivision, kung anong ginawa nila, ayun.
Tsaka sementado na na Pilipinas.
Oo. Dapat napag-aaralan sana na, oh, dito dumadaan yung malaking tubig pagka malakas ang ulan, wag na natin galawin yan, di ba? Eh, syempre, private property, tatambakan niya.
Hmm.
Oh, ibebenta o anong gagawin.
Walang daan ng tubig.
Sa iba naman dadaan ng tubig. Ah, ganun ang nangyayari. Bolinao, wala pa rin daw kuryente. Kachat ko si Camille kasi tinanong niya, sir, yung order niya tuloy pa ba? Sabi ko, oo, kumusta ka kako dahil inaabangan ko din yung live niya kasi magaganda po yung orchids niya. Sabi niya, sir, walang ano, walang uh, internet, wala din kuryente sa amin ngayon. Hindi niya daw alam kung kailan pa. Nag-ano lang daw po siya sa Bani. Parang siguro baka may kamag-anak sa Bani. Doon sila nag uh, stay siguro. Ayun, nabagyo daw. Kaya medyo matatagalan pa daw bago live. Ayun. Yun lang. Ay, tingnan nga natin tong mulberry natin at uh, ano ba ang nangyari sa iyo? Hindi pa po siya nag... Uh, pero buhay naman yan. Oh, green naman. Magdadahon yan. Malalaki daw ang bunga nito.
Silipin naman natin tong ating pinapagawa kay Junjun na sabitan ng ating mga orchids. At dumating na yung aking in-order na driftwood. Tsa four hundred pesos po ang isa. Tag four hundred fifty pala to. May stand na. Napakabigat. At legit Madre de Cacao. Si Kong Kong ang nag... Uh... Kong, legit ba ito? Ha?
Yeah.
Buhay pa oh.
Okay.
Saan kaya galing ito? Madre de Cacao ba?
Hindi ako niya kuya.
Ha?
Hindi ako.
Awa. Amoy pa lang parang parang naalala ko throwback ang amoy pala nito. Na, Jun, alam mo amoy ng dahon ng Madre de Cacao? Maalala mo elementary ka, cleaners. Nag uh, ano <laughs> ng sa sahig, no? Ha? Ginawa niyo ba 'yon?
Ginagawa ko pa lang paputok eh.
Ayan, oh. Pag naamoy mo yung oo nga, galing. So Madre de Cacao po ito. Tibay nito mga ka-farmer, kahit may mga ganyan yan, hindi na po yan aanayin. Dito aanay. Hindi inaanay ito, di ba?
Nanganay ko eh.
Ha?
Nanganay ko.
Inaanay din. Pero sa orchids, ito ang pinaka pinaka the best ito sa orchids eh.
Hindi maubos.
Madre de Cacao. Ayun, oh. Sabi ko, pili ako ng maganda. Ang ganda ng pinili sa akin. Ang galing. <laughs> Kong, sabi ko, pili niyo ako ng maganda. <laughs> Ay, life. Amazing. four hundred fifty. So, pwede tayong maglagay dito ng isa.
Kano yung isa dyan kuya binili, binili mo? O kuya, magkano isa?
Ah, ha? four hundred fifty. Pwede na, sinamento pa eh. Di ba? Oo. Pwede tayo dito isa. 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 Dito isa. Tapos lalagay pa tayo dyan. Ang dami natin bibiling orchids. Baka mapagalitan na ako ni Bebe ha. Sakalin na ako ni Bebe nito. Tapos dito, pwede tayo maglagay somewhere here. Saan ba pwede? Araw, hindi masyado. Dito, medyo tago ng konti. Isa dito. Ah, doon isa din. Ah, tapos ah, ito aayusin natin kasi nga ito eh. Pag nakabili na ako ng mga paso din. Dito siguro pwede tayo maglagay sa may daanan. Medyo ilapit lang natin ng konti. So at least dito siguro. Dito. Para medyo ano pa din siya ng araw, hindi matatamaan. Hmm. Yan. Tapos tatabi natin yung iba kasi magagamit din naman natin dito pag tayo po ay nag-expand ng ating uh, uh, orchid sa ano ba ang tawag dyan?
Uh, place na lang. <laughs> So, ayun mga farmer. Pero ito yung mga uh, pwede natin ilipat. Oh, mga dendro natin. Kasi ito kailangan daw nito ng araw. Cattleya, ang tingin ko pwede din. So ito yung mga ililipat natin. Ayun, nag-ano na din sila. Yung mga ililipat natin. Bumili na ako ng coconut uh, parang sheet na ganyan kakakapal siguro. Ang gugupitin ko, ipangyayakap natin sa orchids. Sa Quezon City galing to eh. Sabi nga sa akin nung naghatid, wala bang, wala ba dito boss na nabibili? Sabi ko, wala akong nakikita eh.
Ano kuya, madami yan.
Na? Saan?
Roosevelt.
Sa?
Roosevelt.
Anong Rosebell?
Dito sa ano, papuntang papuntang Olongapo.
Saan doon?
Dito sa Roosevelt, ano, ano ko?
Meron ka nakikita mga ganito?
Oo, kuya. Ano dyan? Nagkarbon ako doon kuya. Ganyan kinarbon ko.
Ah. Madre Cacao?
Oo.
Sayang, kina inano lang nila. Alam mo, mahal ang Madre de Cacao ah.
Pinapatay nung,
Kung marunong ka lang, yung kahoy niya, maraming naghahanap.
pinapatay nung matanda.
Nakita mo yung itim na display doon sa bahay, sa loob ng bahay? Madre de Cacao yun.
Hmm.
Yun, ang tagal na, hindi pa tayo pinapanganak, ganun na yun.
Hmm.
Kapitan din ng orchids yun. Ni Lola. Pinaayos lang ni Bebe kasi remembrance niya nga. Isipin mo yun.
Doon kuya.
Ah, marami pala doon. Ayun, oh, dami na po nating ah...
Dati dami din dyan sa atin, ha?
Ah, wala na.
Namatay na.
Dati eh. Dati sina kuya kumukuha lang ng pangtanim eh. 'Di ba? Doon sa... Kayo sa bundok marami dati, no, Kong?
Oo.
Na?
Kaya dati, dami dyan.
Marami. Oh, imaginein mo.
Panata sa kakakawa.
Oh, tamang tama. Ginagawa mo kasing carbon din eh, no? Ikaw atang may pinakamaraming pinutol dyan na puno eh.
Da.
Na?
Dami ano dyan kuya.
Ha?
Daming madra ako dati.
Di ba ikaw ang may pinakamaraming pinutol, Kong? Hindi.
Hindi naman kuya.
Na, pangalawa.
Marami tayong mga iba dyan. Ginagawa din nila uling.
Ah, uling.
Maganda kasi uling yan eh.
Talaga maganda. Ganda uling yan.
Kaya kakao.
Madre.
Parang bayabas.
Oo. Ah, ito tayo. Arrange-arrange na tayo ng ating mga... Ah.
Mataas, hindi lang four feet ito eh. Sabi four feet nga sa post, pero mataas pa pala sa four feet. Maganda, maganda naman po ito. Ano naman tayo, four hundred fifty lang, mura naman eh. So, okay na yan. Aba, nagpakawala si Rizal ng tubig, baka may makuryente ha. Pinuto, pino, ano na ba yan? Pero siksikan sila dito. Ah, makabagot na la. Makabagot na kano. Ayusin ko na to pagka okay na. Mas maliwanag naman siya kasi seventy percent na po ito. Hindi na to, ayan ah. Pagka naputol natin yung ibang, oh, ba, magpuputol pa tayo. At yung banda rito lang siguro. Sa bagay, pag umaraw naman po, pasok ang araw dito. Wag na natin. Pero kung alam ko, nag fifty percent tayo. Hindi ko din anticipate na malaki din palang maitutulong nung African talisay na to. Baka ito isang malaki papaputol natin. Tsaka ayun oh. Putol natin yon. Ito. Masyado naman naka ano na. Ang ganda na nito. Pagka uh, maintain natin. Mapaganda pa natin yung ating orchids. Eh, happy again. Gaganda na pagka ito na ang nakalagay. Mabigat ah. Buhay pa eh no. Bago lang to no kong. Ah, fresh eh. Kasi ang Madre de Cacao tusok din lang, tumutubo, di ba? Buhay. Buhay pa.
Kaya sali kasabi mo! Wala akong kasabi eh.
Ay, salamat mga farmer. At ayan na, dumating na ang ating uh, hinihintay natin. Oh. Si Bebe. Oh, ano na, may lalamove ka. Oh, Bebe, yung ano ka. Oh. <laughs> Ay. Ito na lang, swerte tayo sa asawang hindi kumukontra. So, ayan po mga farmer ang ating short video ngayon. Sa ating mga, okay na, tapos na po yan. At uh, Siguro pag dumating na po yung mga orchids natin, stop na muna din. Sinabi ko na rin naman ito dati. Stop na muna. Tapos uh, <laughs> ayusin ko na muna. Pero kukulangin pa tayo. Pero i-arrange ko na muna. Then uh, hirap kasi bumiyahin La Union ngayon, ano? Binagyo sila. Gusto ko sanang maghanap na ng kahit mga anim na piraso o ilang pirasong uh, paso na pwede natin idagdag dyan para pang gumanda naman itong side na to. May gumaganda ito, patay yun dito, pangit. So susunod natin yan. Singit-singit lang. Ah, ganda, ganda. Gumanda na po yung ating mabolo, mga farmer. Wala nang magsusunog dito. So gaganda na yan. <laughs> Ay, so ayan, marami pong salamat. At uh, yung ayungin po, abangan ninyo. Yung ayungin po natin ay mas masigla yung bagong dating. Kita nyo yun na andoon. Ayun, kumakain sila. Oh, silip lang natin. Ako'y excited na excited at masaya masaya. Ay, kumakain po yung mga ayungin natin na bagong dating. Malalaki pa. Ayan, oh. Andyan po. Mailap lang talaga pag may lumapit na tao. Biglang, o kanina, di ba, naggaganyan na, no? Kumakain po sila. So sinasanay ko sila dito. Yan, mapapanood nyo po yan sa kabilang channel, yung ating uh, ayungin journey. Hopefully ay uh, ngayon po mas nakita ko silang mas agresibo at mas maraming patay. Ayun. <laughs> Hindi, ganun talaga. Kasama sa mortality yan. Malaki po, mas malaki ang tilapia, ah, ano, mga ayungin natin ngayon. At red tilapia na andyan na rin. So abangan nyo po yan. At sigurado naman yung nanonood sa channel na to ay nanonood din po sa kabila. So maliit pa po itong ating channel. Uh, iniiba ko eh kasi syempre yung orchids and uh, vegetable, mga ka-farmer, dito po nakakoncentrate. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.